Pamamaraan at Patakarang Kolonyal ng mga Dutch sa Indonesia. Noong Hunyo twelve, eighteen ninety-eight, kaagad idineklara ni General Emilio Aguinaldo ang kalayaan ng Pilipinas. Ngunit ang inaasahang kalayaan para sa bansa ay naantala nang formal na angkinin ng Estados Unidos ang Pilipinas sa bisa ng kasunduan sa Paris noong Disyembre ten, eighteen ninety-eight. Balikan natin ito sa aral ng nakaraan, ating balikan. Tukoy salita. Sa batas na ito, ang mga Pilipino ay pinagbawalang bumuo ng samahan o kilusang makabayan. Brigandage Act. Nagbigay ito ng scholarship sa mga Pilipino para makapag-aral sa United States. Pensionado Act. Patakaran na naglayong ilipat ang mga Pilipinong taga-nayon sa iisang nakahiwalay na lugar upang hindi makapagbigay ng impormasyon o suporta sa mga rebelde laban sa mga Amerikano. Reconcentration Act. Sa batas na ito, ipinagbawal ang ekspresyon ng suporta para sa kalayaan, kasarinlan o pagsasarili ng Pilipinas. Sedition Act. Nagbawal sa pagpapakita ng anumang bandila, sagisag o device para sa pagsulong ng rebelyon o pag-aaklas laban sa United States. Flag Law. Brigandage Act, Pensionado Act, Reconcentration Act, Sedition Act, Flag Law. Ang mga pamamaraan at patakarang kolonyal ng Amerika sa Pilipinas. Indonesia. Netherlands. Nagsimula ang Netherlands sa kanyang pakikipagsapalaran sa Asya sa pagbubukas ng ikalabing pitong siglo. Naantala ang Netherlands sapagkat ang lahat ng kanyang panahon at atensyon ay nasa pakikibaka para sa kanyang kalayaan mula sa Spain. Nakamit ng Netherlands ang kanyang kalayaan noong sixteen forty-eight. Dutch o Olandes ang tawag sa mga naninirahan sa Netherlands. Ang unang hakbang na ginawa ng Netherlands sa pagkakaroon ng mga sakop na lupain ay ang pagbubuo ng Dutch East India Company o Verenigde Oostindische Company o V O C. Isa itong kumpanya ng mga mamumuhunan na binuo upang mapalawig ang kalakalan sa pamamagitan ng pananakop ng lupain.
Ang itinuturing na bumuo ng Imperyong Olandes sa Indonesia ay si Gobernador General Jan Pieterszoon Coen. Sa ilalim ng kanyang administrasyon, natalo ng Dutch East India Company ang armada ng mga British at nahalinhan nila ang mga Portuges sa Indonesia matapos ang maraming madugong labanan. Sa tagumpay na ito, naitatag ng mga Olandes ang kanilang kapangyarihan sa timog na bahagi ng Timog Silangang Asya. Itinatag ang kauna-unahang kolonya ng mga Olandes o Dutch sa Batavia, isang pulo sa Java na sa kasalukuyan ay kilala bilang Jakarta. Mula sa Java, sinakop din nila ang daungan ng Malacca at ang napakahalagang Spice Island ng Moluccas mula sa Portugal. Sa loob ng buong ikalabing anim na siglo, napalago ng Netherlands ang kanilang kapangyarihan sa buong Indian Ocean. Bunga nito, ang Amsterdam, ang kabisera ng Netherlands, ay naging pangunahing sentro ng negosyo at komersyo sa Europa. Ang sistema ng pamamahala ng mga Dutch ay direkta at dalawahan. Ibig sabihin, ang namumunong Dutch ay may katumbas na lokal na pinuno ng mga aristokrata o dati ring mga pinunong Indonesian na nagsisilbing tagapamagitan sa pagitan ng mga Javanese na magsasaka at opisyal na Dutch. Ang pagtatatag ng kontrol sa Java ay hindi naging madali. Nagkaroon ng matagal at madugong digmaan sa pagitan ng magkasanib na puwersa ng mga Javanese at Chino at ng mga Olandes. Naganap ang digmaang jihad sa lupain ng tanggihan ni Prince Diponegoro, tagapangalaga ng trono ng Yogyakarta sa Java, ang pagpapagawa ng lansangan ng mga Dutch sa lupain ng kanyang kapatid. Sa insidenteng ito, may two hundred fifteen thousand katao ang namatay na ang karamihan ay Javanese. Higit pang naging makapangyarihan ang mga Dutch nang madakip si Prince Diponegoro. Bunsod ng magastos na pakikipaglaban, naging mahirap para sa mga Dutch na ipagpatuloy ang pakikipagkalakalan dahil sa kakulangan ng pondo. Dito nagsimulang pagpasyahan ni Gobernador General Van den Bosch ang cultivation system noong eighteen thirty. Ito ay nangangahulugan ng pagsisimula ng monopolyo ng pagtatanim ng cash crops o export crops tulad ng kape, tabako, indigo at paminta sa Java.
Cultivation System. Sa sistemang ito, ang mga Dutch ang nagdedesisyon kung ano at gaano karami ang kailangang i-produce ng mga magsasakang Javanese. Sa huli, ang bawat Javanese ay kailangang makapagtanim sa ikalimang bahaging sukat ng kanilang sakahan ng mga produktong kailangan ng mga Dutch sa loob ng animnapu't anim na araw. Ngunit sa pag-unlad ng pangangailangan ng cash crop na iniluluwas sa Europe, mahigit pa sa ikalimang bahagi ng sakahan ang sapilitang pinatamnan ng mga Dutch at mahigit din sa napag-usapang animnapu't anim na araw ang sapilitang paggawang ipinatupad sa mga magsasaka. Bukod pa sa mga ito, ang lahat ng kawalan o nalugi sa pagsasaka ay ipinataw rin bilang responsibilidad sa mga magsasaka. Ang walang patumangging pagsasamantala sa mga katutubong magsasaka ay naging sanhi ng kagutuman at paglaganap ng epidemyang kolera noong eighteen forty sa gitnang Java at Cirebon sa hilagang kanluran ng Java. Ang cultivation system ay naging matagumpay para sa mga Dutch sa dahilang sa pagitan ng taong eighteen thirty-two hanggang eighteen fifty-two, ang nineteen percent mula sa kabuoang kita ng Netherlands na bansa ng mga Dutch ay nagmula sa kolonyang Java. Tumaas pa ito ng thirty-three percent noong eighteen sixty hanggang eighteen sixty-six. Noong eighteen sixty, ang cultivation system ay tinuligsa ni Edward Douwes Dekker sa kanyang aklat na Max Havelaar. Dito ay ibinulgar ni Dekker ang kawalan ng pagpapahalaga ng mga Dutch sa buhay ng mga mamamayang Indonesian. Ang sistema ay winakasan noong eighteen seventy matapos nitong mapagyaman at maitaguyod ang pamahalaan at kalakalang Dutch. Ang pangyayaring ito ay umani ng batikos sa Netherlands at umagos ang suporta sa pagpapalit ng pamamahala sa bansa sa prosesong liberal. Ito ang nagbigay daan sa liberal na pamamahala sa kasaysayan ng Indonesia. Sa harap ng lumalaganap na mga ideyang liberal noong ikalabing siyam na siglo, naglunsad si Queen Wilhelmina ng Netherlands ng ethical policy na naglalayong itaas ang antas ng pamumuhay ng mga Indonesian. Dalawa ang layunin nito. Ang isa ay ang ipailalim ang buong kolonya ng Indonesia sa tuwirang pangangasiwa ng kaharian ng Netherlands at turuan ang mga tao na pamahalaan ang kanilang sarili.
Ang pangalawa ay ang pagpapalaganap ng papel ng mga lokal na elit na sumailalim sa edukasyong kanluran sa pangangasiwa ng Indonesia o East Indies. Hindi nagtagal, lalo nitong pinalawak ang agwat sa pagitan ng mga lokal na elit at ang kanilang kababayan na nasa mas mababang antas ng lipunan. Pagnilayan, paano nagkakaiba ang patakaran sa pananakop ng mga Dutch at ng mga Espanyol? Ipaliwanag kung paano naging pabigat ang cultivation system sa mga tao. Tugon ng mga Indones sa pamamaraan at patakaran ng mga Dutch. Tulad ng mga Pilipino, matapang ding hinarap ng mga katutubong Indones ang pananakop ng mga Dutch. Nilabanan ng mga lokal na pinuno ng Indones ang tangkang pananakop ng mga Dutch sa kani-kanilang teritoryo na naganap sa iba't ibang paraan. Rebelyong Javanese, eighteen twenty-five to eighteen thirty. Ang Rebelyong Javanese ay kilala rin bilang Digmaang Java, ang pinakamalaking labanang naganap sa pagitan ng mga Dutch at lokal na katutubong Indones. Ito ay pinamunuan ni Diponegoro, isang leader na Javanese na kilala ring Raden Mas Ontowirjo noong ikalabing siyam na siglo. Ang digmaang ito ay ibinunsod ng hinaing na panlipunan, pang-ekonomiya, pampolitikal na tumagal ng limang taon bago nasawata ng mga Dutch. Dahil sa maraming tagasunod sa rehiyon ng Yogyakarta, Java, malubhang napahina ng militar ni Diponegoro na gumamit ng estratehiyang gerilya ang mga Dutch. Ngunit noong mga huling taon ng labanang nabanggit, matagumpay ring nasakop ng mga Dutch ang Java. Digmaang Acehnese, eighteen seventy-three to nineteen oh four. Ang Digmaang Acehnese ay ang kilalang labanan sa pagitan ng mga Dutch at Sultanatong Muslim na Aceh na matatagpuan sa Hilagang Sumatra. Ito ay naganap nang ideklara ng mga Dutch ang pakikidigma sa mga Acehnese. Ang mahabang panahong pakikipaglaban ng mga Acehnese sa mga Dutch ay patunay ng kanilang pagsisikap na mapanatiling malaya ang kanilang teritoryo. Maliban sa pisikal na pakikipaglaban, ipinakita rin ng mga Indones ang kanilang paglaban sa mga Dutch sa pamamagitan ng pagtanggi sa maraming kulturang Dutch at pinangalagaan ang maraming elemento ng kanilang kultura na humubog sa pagkakakilanlang Indones. Sa pagdaloy ng panahon, ang mga kilusan laban sa mga kanluranin ay nagsama-sama upang itaguyod ang kalayaan at pagkakaisa sa kabila ng pagkakaiba ng populasyong Indonesian.
Pili letra. Ang gobernador-general na tumalo sa armada ng mga British at nagtatag ng pamayanan sa Batavia o Jakarta bilang kabisera ng V O C sa pulo ng Java ay si Jan Pieterszoon Coen. Ito ay patakarang ipinatupad ng mga Dutch sa Indonesia upang matugunan ang pangangailangan nito sa pagbebenta ng mga pampalasa sa pandaigdigang kalakalan. Culture System. Winakasan nito ang patakarang culture system sa pamamagitan ng Max Havelaar na aklat, kung saan ibinulgar niya rito ang kawalan ng pagpapahalaga ng mga Dutch sa buhay ng mamamayang Indones. Sino ang manunulat na ito? Edward Douwes Dekker. Sino ang katutubong Indonesian na nanguna sa pakikipaglaban sa mga kanluranin sa Java War noong eighteen twenty-five to eighteen thirty? Diponegoro. Ang gobernador-general na nagpatupad ng cultivation system sa Indonesia noong eighteen thirty. Van den Bosch.